What's up guys? Welcome to Smart Tutorials Hub. And for today's tutorial, ituturo ko kayo kung paano gumawa ng PayPal account this twenty twenty-four. Madali lang po gumawa ng PayPal account. Pero bago tayo magsimula ay huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe. First ay pumunta sa inyong browser, so sa Google, at i-search ang paypal dot com dot p h.
Um, the photo shop is hiring, so I'm gonna go apply. That is crazy, okay?
At pindutin po yung ikalawang site na lumabas.
But I'm not designer right now.
At pindutin po yung sign up now.
To impress the admissions counselors.
Then piliin po kung personal account o business account ang gagawin mo. So I'll choose personal account at pindutin ang next. Then ilagay ang iyong email address at pindutin ang next.
Anyways, I
Next naman ay ilagay ang inyong phone number. One tip ko lamang po na dapat yung phone number mo sa GCash at phone number mo sa PayPal ay magka-link para madaling makapagpasa ng PayPal to GCash. Pindutin po ang next and mag-create ng password. Be sure na strong ang password at hindi mahuhulaan ng iba. Pagkatapos mo po ilagay ang password, ay pindutin ang next. Then yung personal info. Ilagay ang first name, middle name, last name. Pagkatapos mo po ilagay lahat ay pindutin ang next. Then yung additional info. I-type po yung kung anong nationality, I D type na ilalagay mo. Pwedeng national I D, tsaka yung I D number at yung date of birth. Pagkatapos mo po ilagay lahat ng additional info ay pindutin ang next. Next naman po ay ilagay ang inyong address. Ilagay po ang street name, barangay or district, municipality, tsaka zip code. And of course, yung province or region. At kapag po okay na lahat, ay pindutin ang agree and continue. Then, pindutin po yung not now. And link a card. Pwede naman pong skip at pwedeng maglagay ka na din ngayon. At so, I'll choose not now. And okay na po. Nagawa na ang PayPal account at ganun lang po siya kadali. Thank you for watching at kung nakatulong sa iyo ang tutorial na ito ay huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe.